Yo, what's up mga idol? Welcome back to YouTube channel. Uh, uh, gayon mga idol, uh, gawa natin ng reaction video si Evangeline. No? Ngayon mga idol, pag-usapan natin yung uh, bahay ni Mora mga idol. Kasi ito kasi si Mora mga idol ay nasunugan talaga to mga idol sa kanyang bahay. Ngayon, tinulungan siya ni Evangeline. Uh, ito, uh, naki nakita natin mga idol na ipakita ko rin sa inyo kung ano na ang plastada, ang plastada ng bahay ni Mora ngayon, no? Kasi nung part one, part two, napanood ko na yun mga idol, pero hindi ko lang ginawaan ng reaction video, no? Kaya ngayon, ah, samahan nyo ako mga idol, samahan nyo ako, luktasin natin yung bahay ni Mora, no mga idol, kasi medyo hindi na siya ngayon nakapag artista dahil dahil nga dahil sa sitwasyon na nawala na yata yung naghiwalay-walay na sila doon sa mga direktor, sa mga promoter, mga promoter, kaya si Mora nanatili na lang ngayon sa Bicol, Bicol, no? Sa Ligao, Ligao Bicol mga idol. Ngayon mga idol, nasunugan siya ng bahay mga idol. Tapo, tapos uh, natulungan siya ni Evangeline. Kaya tara, tara mga idol, samahan nyo sa samahan nyo ako sa aking uh, itong video na to. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe ni Evangeline, mag-subscribe na kayo mga idol, no? Kaya napanood ko na, mata matagal ko na tong pinanood si Evangeline ah, sa kanyang mga tinutulungan na mga mahirap sa buhay. Siyempre wala tayong ibang ah, subay subaybay ngayon na yung mga ginagawang kabutihan sa, sa kapwa. Hindi na lang tayo doon muna sa sa ano sa mga content, kasi content lang yan. Pero ito, ito kasi mga about, about sa tulong, medyo ano tayo dito, touch tayo dito mga idol, kasi totoong buhay talaga, totoong buhay talaga yan na natulungan natin yung kapwa natin mahirap, no? Kasi sabi ko sa inyo, ka, kapwa mahirap, kay hindi naman ako mayaman. Kahit kahit nga vlog, vlogger ako, hindi ako mayaman.
Kasi nung mga una kong channel, hindi pinagpala. Kaya ngayon mga idol, ito pa rin si JIMZ T V P H. Gapang pa rin sa, sa hirap, no? Ito nga yung bahay ko, hindi wala na akong sa, sa bahay ko. Yung nakikita doon sa dati kong vlog. Ay ako po, ay isa po akong nangungupahan lang. Pero wala na tayo doon. Kasi kailangan ko yun para hindi ako maulan, maulanan, mainitan. Punta na tayo sa video na pinagawa ni Evangeline doon kay Mora. Na, mga idol? Kaya let's go, puntahan natin.
Kabilya. May kabilya pa.
Oo, hindi.
Parang hindi siya natapos. Nakikita mo, Frank? Ipakita mo, pakita mo. Ay, nakita nyo, may kabilya. Ayan, may mga nakausing kabilya. Ako dito, hating-hati yung bahay mo. Sabi mo, hindi na natapos.
Oo.
Tingga ng ilang buwan. Ilang buwan yon? Tatlo.
Tatlo.
Tatlong buwan. Tapos ang nangyari,
Oh, nung dumating na nga, bum- binlag mo nga ulit ako, ayun, medyo nag-ano naman siya. May, ano, nadugtungan yung ano, siyempre, yung may, kun- may nagbigay din ng sa GCash konti, yan.
oh, di kada pala pagpunta ko dito, pag binablog kita, talagang na napupush yung bahay mo na matapos.
Tapos ayun, napadugtong. Mm, mm.
Wow. Uh,
Eh, pag may trabaho siguro, kaya alis, ano. Kaso nga lang, yung paa ko, mahina na.
hmm.
So, wala na.
Ito sana, may plano sana ako kay Mora, kumbaga, kung maayos sana yung paglalakad ni Mora, eh, doon muna, doon sa muna sa akin titira sa bahay, magbablog-vlog kami.
Mga sabi,
Kaso, yun nga, mahirap kasama si Mora. Eh, sorry ha, aminin ko sa'yo, mahirap ka talagang isama sa mga biyahe-biyahe.
oo naman kasi,
Lalo na yung tuhod, tuhod niyan, sobrang hina talaga.
mahina na.
Papitik-pitik na lang yung lakad niya.
Mm.
Oo, another job na naman sana yun sa akin. Kaso, yun nga, kasi ang ganda, parang pagkasama ko si Mora, parang iba yung vibes ko, iba yung nararamdaman ko sa kanya.
Humina kasi lalo yung paa.
Oo. Kita niyo yung action niya kanina, yung sunog, sunog, iba-ibang klaseng emotion. Ang galing niya. Parang yung pag, yung, yung pag-aarte niya, hindi pa nawala talaga sa kanya.
Mm.
Nung nag-aartista ka, tinuruan ka din ba o sa'yo na lang yan?
Sa, sa akin lang.
Oh!
Kasi mayroon na nag-workshop naman kami, nag-workshop kami no.
Oh.
Bag, nag-ano kami nung kay ni Tony, yung kay Jump Rats.
Ah, bago kayo mag, bago kayo mag shooting, nag-workshop muna kayo?
Ano lang, sa mga, ano lang, yung mga may mga fight scene lang.
Parts lang, parts scene lang.
Mm. Kasi kailangan.
Oh, ang galing, no? Ang galing pa. Akala mo pag nag-aartista, madali lang, parang article, hindi pala. Oo. May mga workshop, mahirap.
Mahirap din. Mm, mahirap.
Yung pag-iyak, halimbawa, yung pag-iyak talaga ng mga artista nakikita mo, totoo ba yon?
Mm-mm.
Eh, aminin mo, may nagaganyan ng, may nag, may nagdi-drop.
Oo, yung mahina yung ano, ma- malalim yung luha, nilalagyan ng ayaw mo ganyan.
Oh.
No? Kita sa aking bagong
Bahay.
Bahay.
Ang ganda ng sala mo ha, ang sala set mo.
<laughs>
Ano ng sopa? Oh, effect.
Oh.
Ito yung sala set sa mga bahay-bahay na simple lang ang kanilang uh, pamumuhay.
Yeah. Kapatid.
Ah, meron na kayong per ano, yung parang husdaanan to ng tubig pag may sunog.
Oh. Um, wire. <laughs> Wire.
Where na ano?
Sa kuryente.
Ah, sa kuryente. Akala ko hose na. Yung pag may sunog dito, oh, sunog. Parang gano'n. Magsha-shower ka na lang.
Ka Nakaubang.
Sira ulo.
Nakaabang. Ang cute ng tsinelas ni Mura, oh. Sa'yo to?
Hmm.
Grabe, ang liit ng, ang liit ng tsinelas mo. Ang paa mo talaga, oh.
Liit.
Parang isang ganyan lang sa akin, oh. Oo, maliit ba to?
Maliit din.
Maliit pa yan.
<laughs>
<laughs> Nako. Oo. Sing liit ng estek, oh.
Stick ko.
Ah. Oh, ha? Patingin nga.
<laughs> Huwag na.
Tingnan ko. Oo, yung stick mo. Mm-mm. Ito ano to?
Barnis.
Akala ko rugby.
Kasi binarnisan ko yung ano ko.
Halika. Akala ko rugby, wag ka magra-rugby mura, ha?
<laughs>
Oras na sunod na.
Sa mayon.
Mm-mm. Maraming kabataan na, na ano sa rugby, nagaganon.
Sa barnis lang, hilo.
Wag yun, ha? Wag, wag yun, wag yung tularan yung mga nakikita nyo sa diyan sa may ano yan?
Oh.
Sa Manila. Sa mga underpass ano, marami nagaganyan, ganyan, oo, gaganyan.
Yan, dami dyan. Mga sa mga gilid-gilid. Nagisinghot ng
Huwag kayo magra-rugby. Oo, masama yun.
Kulang pa, no? Yun na yung bahay ni Mura. Pero may mga kulang pa, yung wiring, no? Ang pinaka-important dyan, yung kuryente. Kailangan maayos yan. Pero mat matik yan. Uh, pag-usapan nila yan ni ni Idol Evangeline. Kaya, no? Suportahan natin mga idol itong channel ko. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe kay Evangeline, i-post ko lang yan, no? Yan, mga idol. I-subscribe nyo na yan, mga idol, no? Kaya, para marami pa siyang matutulungan, mga idol, sa kanyang pagbablog. Kaya, kung hindi kayo na, ano, mga idol, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share, mag-comment para updated kayo sa mga sunod kong video at video ni Evangeline Cares. No, mga idol? Kaya pasensya na kayo na bakit ganito ako magsalita kasi yung ano ko, yung sin sinok ko medyo hindi pa gumaling. Pero pa unti-unti na siyang ano, kumalma. Pero na may time talaga siya na Ano, ah, lumakas. Hirapan kaya ako huminga. No, mga idol? Kasi sa- sabi nila tumaas daw yung ano, acidic. Mm, mataas acidic daw ako. Kaya sa ngayon, <clears throat> iwas muna tayo sa ano, sa acid, no? Una-una soft drinks. Yun. Ah, charity vlogger from Bi- Bicol, no? Mga idol. Kaya shout out sa lahat ng taga Bicol diyan o Luzon, Visayas, Luzon, Visayas, Mindanao.
Wow!
Shout out sa inyong lahat mga idol. Magandang umaga, no? Maraming maraming salamat sa lahat na nanonood.